Hello mga ka-wonder, it's Sunday. Igib tayo ng tubig doon sa supermarket. Okay. Wala tayong bisikleta ngayon. Wala dito, hindi nakapark. Iniiwan nila sa kanilang mga kaysa yung bike nila. Maglakad na lang tayo. Okay, okay ba yung camera natin? Let's G. Tingnan nyo. Walang katao-tao. Ayan, may isa. Matanda. Okay. Lakad tayo. Uy, ano to? Merong naka, ano, nakasandal. Ano kaya to? Kita ba? Yan, mahaba. Ay, hindi natin to pwede palampasin. Parang mabigat ng konti. Ah, hindi masyado. <laughs> Iuwi muna natin. Balik tayo. At ano kaya to? Mahaba, malapad. Hindi naman kabigatan. Eh, baka pagbalik natin, wala na to. Pag hindi natin kinuha. Okay. Ano kaya to? Lagay muna natin dito. Diyan ka muna. Babalikan kita. Oh. Mahaba, malapad. Mamaya na. Balikan natin. Give lang tayong tubig. Wee, wee, wee. Okay. Mamaya ulit. Okay, nandito na tayo. Diyan tayo iigib ng tubig. Mga ka-Wonderful Life Channel.
Huwag niyong kalimutan, meron tayong online caroling ngayong December. December, sa Pasko, meron tayo online caroling. Kakanta kayo ng dalawang kanta, English or Tagalog, Tagalog or English, Bisaya or Tagalog, Bisaya or English. Basta dalawang kanta, pero hindi pwedeng puro Tagalog, hindi pwedeng puro English, hindi pwedeng puro Bisaya. Yan, maraming tao. Ako, iigib lang ako ng tubig. Yan, dito. Okay. Hugasan muna natin. Hugas muna. Yan, hugas. Yan, self-service pa dito mga kawander, ha? Pagkatapos, dito tayo. Yan. Okay. Yung takip, dito ilagay. Yan, mapupuno yan. Ito yung isa, hugasan natin. Yan. Chu, ayan, di ba? Kita. Yan. Hugas ulit. Kasi hindi pa naman napuno to eh. Ayan, fifty percent pa. Kaya pwede natin kahit pangatlong three times natin hugasan, okay lang yun. Hindi naman bawal. Okay. Ayan. Puno na. Kunin natin yung takip. Palit natin yung isang takip. At isara. Ayan, hindi kasi yan lumalabas ang tubig eh. Parang i-reset mo pa. Dapat i-reset. Pindutin dito. Mamili ka, maliit or malaki. Ayan. Tapos, um, lumabas yung tubig. Tapos yung ilaw, bubuksan. Ayan. Ganyan lang.
Ngayon, kakanta kayo ng dalawang kanta at hindi pwedeng magamit ng ano ah, ng minus one. Kailangan uh, a cappella lang or gumamit kayo ng instrument. Yung ginagamit ng pang ano, namamasko ng mga bata. Kahit anong instrument, kahit kutsara, kaldero, takip ng kaldero, pwede na yun. Basta wag lang minus one. Pwede rin a cappella lang. Okay? Ngayon, pipili ako ng tatlong, lahat may premyo, yung ano, mag uh, online caroling. Ngayon, pipili din ako ng, ayan, puno na. Takpan. Ayan, kasi may susunod. Ayan. Ang daming karton, di ba? Ayan. Ayan. Ngayon, pipili ako ng tatlong nagkakaroling. May, may kanta ako na naka-reserve. Pag kinanta nila yon, automatic mananalo sila ng five hundred bawat isa. Sa tatlong ano ha, sa tatlong kakanta, mananalo ng five hundred. Ngayon, <clears throat> pag dalawa lang ang kumanta, o tig seven fifty sila. Ngayon, pag isa lang ang makakanta sa kantang yon, eh syempre, matik na yan, one five sa kanya. Pag siya lang ang makakanta. Hindi ko sasabihin kung ano ang title ng kanta. Basta yung kanta, um, pama Christmas song. Ngayon, pag na kanta mo yun, eh syempre, pag tatlo kayo makakanta, tig five hundred kayo. Pag dalawa lang, tig seven fifty. Pag isa lang, seven, one five yung sa kanya. Pero kung walang makakanta, uh, di sa susunod na Pasko, dodoblehin ko. Okay? Hindi ko sasabihin kung English ba yan, o Tagalog ba yan, o Bisaya ba yan, o Chabacano ba yan, o Ilonggo ba yan, o Kapampangan ba yan, Panggalatok. Ah, basta Christmas Carol. Ah, basta pamaskong kanta. Okay.
At syempre, mamimigay tayo ng B eight. B eight. Yan ha. Mamimigay tayo ng B eight. Kung ayaw niyo ng B eight, pwede naman cash. Okay? Meron din tayong uh, pabunot sa Pasko. Yung ibig ko sabihin sa B eight, pwede mong ibili ng B eight or nasa iyo yun. Kung ayaw mong ibili ng B eight, cash lang sa'yo. Nasa iyo na yun. Hindi ko sabihin ng araw, basta hindi yon twenty-four or twenty-five. Kasi alam mo naman na Pasko yan. Hindi pwedeng magtutok kayo sa live kasi meron kanyang, kayong ano, kanya-kanyang pamilya. Or hindi B eight, pwede nyo ibili ng pang Noche Buena. Oo, pwede pala, tama. Pang Noche, Noche Buena. O kaya pambili ng suin. O kanong kahit anong gusto nyo bilhin. O bili nyo ba ng bigas? It's up to you. Okay? Ah, sige. At excited na akong umuwi para ma makita yung ano. Ano yung nakita natin kanina. Yung nakalagay sa ano. Yung malapad na nakabalot ng puti. Excited na me. Hmm, malapit na yun, oh. Ang bahay. Hmm. Ano pa ba? Meron pa kayong tanong? P M lang kayo. At syempre, kung <coughs> palagi kayong nasa live ko, uh, sigurado naman kayong uh, madagdagan yung ano, matatanggap nyo. Dadagdagan. Kada uh, nasa live kayo, madagdagan yung ano nyo, yung pamasko. Hindi po yan pa pahula-hula. Hindi po yan ano, bigay lang yan ha, bigay. Pamasko mula sa puso ni Esperanza. Okay. Ito naman, tingnan nyo. May mga ano, warning, warning ano, signs.
Kasi sa ilalim niyan, yung parang mga tubo. Tubo ng gas ba yan o tubig? Ah, tubig siguro to. Bagong linya ng tubig. Tingnan natin kung anong, anong laman ha. Ito po yun. Yan. Tubo ng tubo ng tubig yan. Dito. Tingnan natin kung ano to. Okay ba yung ano ko? Holder ko? Yan. Tingnan natin kung anong meron sa ilalim. Yan. Ano ng tubig. Yan o. Tubo ng tubig. Okay. Dito na tayo. Uh, abangan, mag-unboxing tayo. Okay, let's G. Charge ko muna.